Ako si Marino, isang simpleng mamamayan na may matibay na pangarap, ang magsilbi sa bayan bilang isang sundalo. Alam kong hindi madali ang landas na pinasok ko. Araw-araw ay may pagod, sakit ng katawan, at pagsubok na kailangang lagpasan. Pero sa kabila ng lahat ng iyon, buo ang loob ko. Hindi ito basta pangarap lang. Ito ay panata ko sa sarili at sa bayan. Bilang isang aplikante, hinahanda ko hindi lang ang katawan kundi pati ang isip at puso. Hindi sapat ang lakas ng braso kung mahina ang loob. Hindi sapat ang tibay ng katawan kung madaling sumuko ang isipan. Sa bawat araw ng paghihintay, training at paghahanda, pinapatatag ko ang sarili. May mga oras na gusto ko nang sumuko, pero paulit-ulit kong tinatanong ang sarili, bakit ko ito sinimulan? Dahil gusto kong maging bahagi ng puwersang may dangal, ang mga tunay na tagapagtanggol ng bansa. Ako si Marino, hindi perpekto, pero handang matuto, magsakripisyo, at ipaglaban ang kapwa ko Pilipino. Hindi pa man ako opisyal na sundalo, sa puso ko sundalo na ako. At sa tamang panahon, sa harap ng watawat ng Pilipinas, buong dangal kong isisigaw: Ako ay isang tunay na alagad ng bayan. Handa akong maglingkod kahit kailan, kahit saan.